Good morning mga kamadiskarte! Maaga pa nga po pala akong nagluto nitong sinabawan na bangus dahil dumating na po yung araw na pinakahihintay namin dito sa fish pond. Yung pag-full drain po o pagha-harvest o pahubas po kung tawagin dito sa aming lugar. Kung makikita nyo po yung background ng aking tiyahin ay wala na pong tubig yung aming fish pond. Alauna pa po kasi ng madaling araw ay nagsimula na po kaming mag-harvest para po kasi mas maaga kaming matapos at saka request na din po ng aming mga buyer. At para po sa kaalaman yung mga kamadiskarte ay wala po kaming buyer na bultuhan bumili. Lahat po ay mga labasira lang na maliliit na paunti-unti yung pagkuha sa amin ng isda. Kaya po kami nagpa-partial harvest every week dito sa aming fish pond. Kapag po kasi yung mga bultuhang buyer ang aming kinukuha ay masyadong mura po kung bumili ng aming mga isda. Baka po kasi hindi namin mabawi yung mga nagastos namin o may tendency po talaga na malugi kami. At kapag nangyari po yun ay paano naman po kami? Saan po kami kukuha ng pagkain namin? Yung sa pang-araw-araw po namin na gastusin ay saan naman po namin kukuhanin. At sa totoo lang po mga kamadiskarte, maliban pa po sa mga pang-araw-araw namin ng gastusin ay marami din kaming utang na dapat bayaran. At bukod pa po dyan mga kamadiskarte, ay nagbabayad din po kami ng renta para dito sa fish pond kasi hindi po ito sa amin. Dati po mga kamadiskarte, akala namin ni partner ay madali lang, mabilis at malaki ang kitaan dito sa pag-fish pond. At yun po ang pagkakamali namin. At nang sinubukan na nga namin ni partner yung pag-fish pond mga kamadiskarte ay doon na namin nalaman at paunti-unti din namin na-realize na ang pag-fish pond po ay parang sugal lang din. Minsan panalo, minsan din ay talo. Ang akala kasi ng iba ay marami na kaming pera kasi nakapagpa-harvest na. Hindi lang nila alam na sumasakit na yung ulo ko kakaisip kung paano pagkasyahin yung kita namin dun sa mga nautang na namin. Mas malaki pa kasi yung utang na dapat bayaran kaysa dun sa kinita namin. Pero hindi rin naman palaging lugi itong pag-fish pond mga kamadiskarte. Meron din namang time na maganda yung kita or medyo malaki rin. Kung minsan naman ay patas lang. At pag minalas ka naman minsan ay malulugi ka talaga. Ang nakaganda lang talaga dito sa pag-fish pond mga kamadiskarte para sa akin ay makakalibre ka ng pangulam. Bukod po kasi sa isda ay meron pong mga hipon, sugpo, tsaka nung alimango. Ang mahal-mahal kaya niyan pag binili mo na sa palengke. Tapos may mga ibang isda pa na panaka o yung mga tinatawag dito sa amin mga kamadiskarte na arot. Kagaya na lang ng bidbid, gusaw, tsaka nung bugaong at marami pa pong iba. Sayang nga po mga kamadiskarte at hindi ko na nakuna ng video ang mga ganong isda. Sobrang busy na kasi namin sa pagtitimbang nitong mga bangus. Kaya pasensya na ho sa inyo. Hayaan nyo po at sa susunod ay gagawan ko po ng video. Bali nagpapatulong na nga ho ako dito sa aking tiyahin mga kamadiskarte sa pagsiseparate nitong mga sugpo. At nagpapatulong na din po ako sa kanya sa pagtitimbang nitong mga bangus namin. Bali tigi isang kilo nga po pala yung laman ng mga plastic na yan. Ganyan po palagi mga kamadiskarte yung ginagawa namin para mapadali po yung pagkuha ng mga labasira namin sa kanilang mga isda na kukunin. Bago pa po kasi sila dumating ay nakatapos na kami sa pagkikilo or pagtitimbang nitong mga bangus. At dahil po sa paraan namin na yan ay hindi po maiwasan ng mga buyer namin, lalo na yung mga baguhan pa, na mag-isip na baka nandaya kami. Kaya ho ang ginagawa namin mga kamadiskarte para maiwasan yung mga ganyan ay sinasabihan ko po sila na timbangin ulit yung bawat plastic. At bilang pasasalamat na rin sa aming mga buyer mga kamadiskarte, kapag po nag full drain na kami ay mas lesser po yung amount per kilo yung pagbibenta namin. At bukod pa po dyan mga kamadiskarte ay pinapasobrahan ko din yung pagbibigay sa kanila ng bibo. Bibo po yung tawag mga kamadiskarte dun po sa free na binibigay namin. For example po sa sampung kilo, may one half kilo po na free. Yun po yung tinatawag dito sa amin na bibo. Paki-comment nyo naman po mga kamadiskarte kung ano po tong bibo na tinatawag dito sa amin dyan sa lugar nyo. Salamat po. Bali pinapautang nga lang po pala namin itong mga isda namin mga kamadiskarte dito sa mga buyer ng mga suki na namin. Nakikiusap po kasi sila sa amin na uutangin muna nila kasi daw nga po inuutang din sa kanila ng mga suki nila itong mga isda. At syempre po pinagbibigyan namin ni partner mga kamadiskarte yung pakiusap nila kasi nga po sila lang yung buyer namin. At isa pa po mga kamadiskarte ay matagal na din namin silang suki kaya may tiwala na po kami sa kanila. At naiintindihan rin po namin yung sitwasyon nila dahil kami po mismo ay may utang din at nangungutang din. At kagaya din po nila mga kamadiskarte, kami din po ay nakikiusap dun sa inutangan namin na madidelay din yung bayad namin kasi nga po inutang din nila yung aming isda. At dito ko nga pala nilagay sa cooler mga kamadiskarte itong mga malalaking bangus na nakuha namin, pati na itong mga sugpo. Ito po kasi yung uulamin namin kasi ang sarap po nito sa sinabawan. At eto naman pong mga sugpo mga kamadiskarte ay gustong gusto talagang bilhin itong aking tiyahin. Ito lang daw kasi talaga yung dahilan kaya siya umuwi dito. Bibili daw siya sa amin ng sugpo, alimango at saka ng bangus. Malas nilang po kasi naubos na pala yung alimango. At etong sugpo naman po ay hindi rin kalakihan yung size, pero pwede na din naman. Eto na nga po pala yung mga similya ng sugpo na nakuha ni partner dun sa may dagat mga kamadiskarte sa pangingilaw niya. Hindi pa gaanong malalaki pero mapagkakakitaan na din. O diba pag nagsisipag ka ay may aanihin ka talaga sa huli. At least kahit papaano ay nadagdagan din yung kinita namin. Pero sa totoo lang mga kamadiskarte ay nasasayangan talaga ako dito sa mga sugpo namin, lalong lalo na talaga si partner. May ilalaki pa kasi sana ang mga ito. Kaso lang no choice na kasi kailangan na talaga naming i-full drain. At ayan na nga mga kamadiskarte, kung makikita nyo ay kinakapa na lang ni partner yung mga sugpo. Bali tatlo nga lang pala silang nagtulungan dyan sa pag-harvest mga kamadiskarte. Yung kapatid ko na lalaki, yung biyanan ko, tsaka si partner. At ayan na nga mga kamadiskarte ay pinalusong ko na rin yung mga nakaabang na mga kapitbahay ko na mangangapa rin para may maulam din sila. At nang makita nga namin na ang kukonti lang yung mga nahuli nila ay binigyan ko na lang sila isa-isa ng pangulam nila na isda. Di baling konti lang yung naibigay namin, kahit papaano ay nakatulong din naman. At nandito naman ang aking biyanan, gumagawa siya ng daing para may madala siya pag uwi niya. Galing pa kasi siyang Iloilo. Napauwi kasi talaga namin siya dito sa amin every time mag-harvest kami. Siya lang po kasi talaga yung maaasahan, mapagkakatiwalaan at Kaagapay namin dito sa pag-fish pond. Sobrang bait talaga ng biyanan kong to. Sa sobrang dami nga ng serbisyo at mga tulong na naiambag niya sa buhay namin ay hindi ko na mabilang. Ni minsan talaga ay hindi ako nakarinig ng panunukmat o kaya na may paniningil dun sa mga naitulong niya. At kapag naman ho binibigyan namin siya ni partner ng pera ay hindi niya pa tinatanggap. Dahil ganyan talaga daw dapat ang pamilya, nagtutulungan, hindi yung naghihilahan. Kaya napakaswerte ko dito sa biyanan ko. Sana all na lang talaga ganito mag-isip. Yung iba kasi kung sino pa yung naturingang pamilya mo ay sila pa yung hihila sa'yo pababa. Hanggang dito na lang muna mga kamadiskarte. Kain po tayo!